Hello! Kasama mo ang Analytical Community GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga parameter ng organisasyon na pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. TripAdvisor, Inc., ticker, NRIA. Ang pagsusuring ito ay batay sa data mula noong Hulyo 31, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya TripAdvisor Inc. na bibilang sa subkategory Recreation Tourism, 16 na organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Hanapin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, 3 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.9 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan, mapapansin na ang average na marka para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 3 puntos TripAdvisor Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya TripAdvisor Inc. at mga subkategory na kumpanya, makikita natin na over 12 months ang shares TripAdvisor Inc. nagpakita ng dynamics ng minus 2%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 48.1%. Market capitalization ng kumpanya TripAdvisor Inc. nagkakahalaga ng 2.3 bilyong dolyar. Na may market capitalization na US dollars 289 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.88 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US dollars 24 bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi TripAdvisor, Inc. Sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 0.796%. Ang book value ay 3.69%. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, good isa point.
Ang organisasyong nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga obligasyon sa utang na US$1.139 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa 130% ng kapital ng kumpanya. Ang resulta para sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, masama, minus 1 punto. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay 43.4, na may average para sa subkategory na 32.5. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$53 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$221 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay 1.3. Ang average sa subkategory ay 4.6. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$1,840 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$3,230 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang marginality ay 2.9%, na may average sa subkategory na 14.1%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 2.135%. Ito ay 168% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $804,000. Habang sa subkategory ay mayroong $2,157,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay 18.5 libong dolyar, na may average para sa subkategory na 66.3 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos.
Ang kita ng organisasyon sa bawat empleyado ay US dollars 643,000. Subkategory, $469,000. Rating ng bahagi ng kita bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Shares for sale account para sa 19.5%, kumpara sa subcategory average na 2.7%. Teknikal na tagapagpahiwatig REH 14 na nagpapakita ng antas na 59% para sa kumpanya TripAdvisor Inc. Sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 51%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 17 oras 57 minuto. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 17 oras 37 minuto. Tingnan natin ang talahanayan ng order, magagamit ito sa lahat, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagsusuri sa seguridad TripAdvisor, Inc. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Open sell order sa US dollars 17 oras 56 minuto kada share. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang rating at presyo dynamics. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 11.6. Ang stop loss ay nakatakda sa 23.52. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss, automatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Agosto 30, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, LLYO, ang magiging pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng information system, GURU.Markets.